Ang ganahan nako ani na resort kay naay mga rooms na naay kaugalingon na mini pool. Na sila restaurant na nag-serve og lami na mga foods, labi na jud ang ilang best selling na halo-halo. Ug ang ilang garden sa jud na lovely kaayo tan-awon pag night viewing ug ang children's playground na ma-enjoy jud ang atong mga kids and the whole family. Kung asa ni dapit, tara, uban ko ninyo. What's up, mga koys? Padulong ta sa Samal Island karon kay adtuon nato og mag-relax ta sa isa ka garden resort. Og naa pod sa mga 20 minutes na rides gikan sa barge, maabot na ta sa resort. Ang landmark niya, mga koys, makita nimo ni ang gas station, maagian nimo ang tulay ug unahan gamay kay maabot na nato ang resort. Welcome sa Yestar Garden Resort na makita diri sa Barangay Libuak, Babak District, Samal Island. Pagsulod pa lang nimo sa entrance area, makita na nimo ang ilang lapad og nindot na swimming pool nga naay pangdagko og naay pangbata. Nice pod kaayo kay pag-abot nimo sa resort kay naa sila ihatag na welcome drinks. Mao diay ni ang ilahang restaurant ug sa gawas ani makita nimo ang botanical garden na daghan nindot na mga tanom ug mga colorful na mga bulak. Mao diay ni ang room na among tulugan nga naay mini pool sa atubangan. Naa pod sila duha ka andana na room nga nice kaayo mag-relax kay makita nimo ang view sa resort. Kani pod ang family room nga naay double deck nga bed, spacious kaayo na makasya jud ang tibuok pamilya. Mao diay ni ang view sa ilahang pool pagkagabii nga nice kaayo ang color ug kani pod ang view sa garden pagkagabii nga lovely kaayo. Kung plano ninyo mulaag diri sa Samal Island or celebrate ang inyong family events, ang Yestar Garden Resort kay isa sa nindot na resort na dapat ninyo bisitahon na makita diri sa Barangay Libuak, Babak District, Samal Island. Ug salamat diay sa pagtanaw sa akong vlog. Ako diay si Kuya Don Diary. Kita kits sa sunod laaganan.